Sa buhay natin, mahalaga ang kasiyahan. Pero siyempre, tamang klase ng kasiyahan. Halos karamihan ng bagay na mahalaga at makapagpapalago sa pamilya ay mas madaling gawin kapag may kasiyahan. Ang communication mas maganda kapag ang emosyon sa tahanan ay magaang at masaya, hindi ba? Ang hirap kaya nung hindi ka pa nagsasabi ng problema mo, eh mukhang malungkot na sila. O kaya paano mo sasabihin yung problema mo sa mukhang mas may problema pa sa'yo? Siyempre, nandyan pa yung stress. Mga magulang na stress sa trabaho, sa opisina o sa bahay. Mga anak na may sarili ding stress sa pag-aaral o iba pang mga ginagawa. Kapag ang tahanan ay source pa ng stress, eh sana kaya tayo pupulutin? Sa panahon natin na isa sa mga leading cause ng pagkakasakit ay stress, mahalaga na lumikha tayo ng lugar na kung saan makakapag-unload tayo ng stress at hindi yung pagmumulan pa ng karagdagang stress. Dapat din nating alalahanin na hindi basta-basta nangyayari yan. Kailangang intentional tayo sa paglikha ng kasiyahan sa ating tahanan. Hindi ba ang sarap madinig sa mga miyembro ng pamilya yung mga salitang, sarap umuwi? O kaya, miss ko na ang pamilya ko at ang bahay namin. Ang sabi nga sa Bible, di ba? Ang pagiging masayahin ay parang gamot na nakabubuti sa katawan. Ngunit ang pagiging malungkutin ay nagpapahina ng katawan. Alam ko na may mga panahon na kahit gusto mong maging masaya, hindi mo basta-basta nagagawa. Panahon na may namatay na mahal sa buhay, panahon ng krisis o karamdaman at iba pang katulad ng mga yan. Kaya habang may pagkakataon at tuwing may pagkakataon, gawin nating masaya ang ating mga tahanan. May mga anak na tatanda na hindi ang magagandang laruan o magagarang bagay ang matatandaan, kundi yung magaganda at masasayang pinagsamahan sa tahanan. Yan ang alaalang masarap balikan at gustong-gusto mong ulit-ulitin kahit sa isip man lang. Ang susi sa masayang tahanan ay pusong mapagpasalamat sa biyaya ng Diyos. Yung ang tingin mo sa asawa mo at mga anak mo ay pagpapala. Masaya kayo kasi nakikita ninyo na ang pamilya ay hindi problema kundi pagpapala na mula sa Diyos. Piliin mong maging masaya at pagsikapan mong mag-contribute sa ikasasaya ng inyong tahanan. Madali yan para sa iba. Pero sa iba, konting effort pa. Pero pagka-intentional ka, ah, siguradong kayang-kaya. Kaya, asa ka pa ha?